Umorder na po kayo dito sa aming munting tindahan, DJ Truck Sushi. Fusion po siya ng Chinese cuisine. Bali, dito po kayo makakatikim ng pagkain na masarap pero mura. At ako po si Arnie Traqueña. 13 years po ako nagtrabaho sa kusina. Lahat ng natutunan ko sa loob ng 13 taon, in-apply po namin sa sariling negosyo namin. Tapos yun, bali nagtayo po kami nung una, wings lang po and burger sa may bandang Littles. Kaso po hindi siya pumatok. Bumalik po ako sa trabaho para makaipon ng pera. Sa totoo lang po, pinakamahirap na pinagdaanan namin yung kung paano makuha yung puhunan. Yung inisip namin gagawin sunod na business is sushi at yang chow naman. Ginawa na namin siyang fusion para kung gusto ng tao na minsan yang chow or rice meal, meron kami. Kung gusto naman nila ng sushi or mga salad, meron din po kami para isang package na po lahat ng hanapin nila nandito na po. Ngayon, inunti-unti namin, trabaho ko, tsinaga ko, lahat ng binibigay ng boss ko, iniipon ko. Inisintabi namin lahat ng mga kaligayahan namin para mabuo tong negosyo na to. Gusto kong makilala ng tao tong product namin kasi bukod sa masarap siya, affordable sa lahat ng mga tao, kayang-kayang bilhin, pero masarap yung kakainin nila. Para sa akin, ang kaibahan ko sa iba na nagtitinda ng mga ganitong pagkain, hinahaluan ko po talaga ng puso kasi ito po talaga yung passion ko. Gusto ko po talagang mapakain sila ng masarap at quality, tapos mura pa. So yun ang maibabahagi ko lang mensahe sa mga kagaya ko negosyante na nagsisimula pa lang. Sipagan lang natin ng sipagan kasi balang araw mapapansin din tayo ng nasa taas at masusuklian lahat ng paghihirap natin sa buhay. Bali po, ang location po nito is 1324 Don Quixote Street, Sampaloc, Manila. Katabi lang po kami ng St. Jude at kagilid lang po siya ng Dangwa. Gustong umorder po ng DJ Truck Sushi, ito po ang contact number namin, 0966-594-2938, or kontakin nyo lang po kami sa DJ Trucks na page po namin.